To Dustin. Thank you. Thank you for supporting me. Hindi ah. Alam naman natin inside, sa loob ng bahay ni Kuya, marami tayong mga pangarap. And this is one of the bucket list. So sabi ko, ganito pala yung pakiramdam na mga <laughs> na mangarap kasama ang duo. <laughs> Diba? So thank you so much. Thank you. Salamat sa pagsalo sa akin during our good and even the bad days. Thank you. So, ayan! This is
Hi guys! Welcome back to my channel. Sa wakas, may ayuda na tayo galing sa DustBia itself, Dustin Yu at Bianca De Vera. Alam ko matagal-matagal na tayong hindi nakabigay ng ayuda sa dalawa na magkasama. Ito na nga kagabi, nag-premiere ang Kinakabahan, Kinakabahan premiere. At pumunta sina Dustin at si Bianca at doon walang nagbago sa kanilang sweetness. Kung napanood nyo ang maalaala mo kayang mensahe ni Bianca kay Dustin na nagpasalamat siya na sumuporta talaga si Dustin sa kanya kahit anong project ang kanyang gawin, kahit yung kasama si Will ay nandoon talaga si Dustin na sumusuporta sa kanya at nagpa-thank you siya kay Dustin na laging sumasalo, mapag good times man or bad times na intriga, si Dustin daw ang sumasalo sa kanya. Grabe talaga ang hiyawan at ng blooming na blooming itong si Bianca at hindi naman maipagkaila na kilig na kilig itong si Dustin habang tinitingnan si Bianca. Alam ko sa mga DustBia dyan na nagtipon-tipon lalo na sa Team Live kagabi ay kilig na kilig sa mga kaganapan na nasaksihan nila. Nandoon din ang mga La Familia ni Dustin. So mamaya i-upload natin ang reaksyon ni Bianca nang nakita niya ang mami, kapatid at pinsan ni Dustin na nandoon. Excited talaga itong si Batumbs. So sabi nga ni Bianca at ni Dustin, pangarap nila ang ganitong eksena sa loob ng PBB. At ngayon kahit sinong maging katrabaho nila, lagi silang nagsusuportahan. So yun lamang po guys, ang ating update sa DustBia. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye! Love, love, love!